Hello, mga bata! Welcome back again. Ako ang inyong gabay upang matutunan nyo ang patinig at katinig at paano bumuo ng pantig. Narito ang mga patinig. A, na may katunog ng A, abokado. Ang letrang A ay may katunog na A, abokado. Ang letrang I at E ay may katunog na I at E. Parang isda. I, E. At ang patinig na O at U na may katunog na O at U. Gagamitin natin ang mga patinig na ito upang makabuo tayo ng pantig. Pag-aaralan natin ang letrang B hanggang letrang L. Narito ang letrang L. Ang katinig na B na may katunog na B. At ang mga sumusunod na patinig. Basahin natin ng isa-isa. B, A, B, A, ba, bata. B, E, B, E, B, berde. B, E, B, E, B, bilog. B, O, B, O, bo, bola. B, U, B, U, bu, buhok. Narito ang letrang K na may katunog na K. Ang letrang K ay katinig. K, A, K, K, kamatis. K, I, K, I, ki, keso. K, I, K, I, ki, kilay. K, O, K, O, ko, ko, kotse. K, O, ko, ko, kubo. Narito ang letrang D na may katunog na D, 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 D. D, A, D, A, da. Daga. D, E, D, E, de. Dede. D, I, D, I, di. Dila. D, O, D, O, do. Donut. D, O, D, O, du, duyan. Narito ang letrang G na may katunog na G.
G. Ang katinig na G, katuwang ng mga patinig na A, E, I, O, U. G, A, G, A, Ga. Gagamba. G, E, G, E, Ge. Gerilya. G, I, G, E, Gi. Gitara. G, O, G, O, Go. Goto. G, U, G, U, Gu. Gumamela. At narito ang letrang H na may katunog na H. Kasama ang mga patinig na A, E, I, O, U, H, A, Ha. Hari. H, E, H, E, He. Helicopter. He, I, Hi. Hipon. H, O, H, O, Ho. Holen. H, O, Ho, Ho. Hu, hugas. At narito ang panghuli, ang letrang L. Ang L ay isang katinig na may katunog na L. Kasama ang mga patinig na A, E, I, O, U, L, A, L, A, La, laso. L, I, L, E, Li, leon. L, I, L, E, Li, linga. L, O, lo, lo, lobo. Lo, O, lo, lo, luya. Salamat sa iyong oras. At kung gusto mo makuha ang soft copy ng ating aralin sa araw na ito, maaari mo lamang puntahan ang aking Facebook page. Huwag mong kalimutan i-like, i-share, subscribe at follow para marami pa tayong batang matutulungan. Maraming salamat! See you later!